Paano kung ang bawat tahimik na pakikibaka, bawat sandaling pinili mong magpatuloy kahit naiwan ka na ng mundo, ay naghahanda pala sa'yo para sa isang banal na tagumpay? Taurus, nakita ng universo ang iyong pagtitiyaga. Nasaksihan nito ang iyong katapatan, ang tahimik mong mga sakripisyo, at ang mga pangarap mong inilibing para lang makaligtas. At ngayon, habang papalapit ang Mayo dalawang libo dalawampu't lima, may isang pambihirang bagay na unti-unting nangyayari. Ang mga bituin ay gumagalaw pabor sa'yo, binubulong ang isang lihim na tanging iilan lamang ang makakarinig. Dumating na ang panahon mo. Taurus, ikaw ang tahimik na puwersa. Matatag, matibay, at hindi kailanman matinag. Habang ang iba ay nagmadaling habulin ang tagumpay, ikaw ay nanatiling nakaugat sa lupa, buong tiwala na darating din ang panahon mo. At ngayon, sumasagot na ang universo. Ang Mayo dalawang libo dalawampu't lima ay hindi lang basta isa pang pahina sa kalendaryo. Ito ang kabanata kung saan nagsisimulang magbago ang kwento mo. May dalang kakaibang lakas ang buwang ito. Isang bihirang kosmikong enerhiya na bunga ng makapangyarihang pagkaka-align ng mga planeta para gantimpalaan ang mga taong matiyagang naghintay sa katahimikan. Dinaanan mo ang puso mong nadurog, mga pagsubok sa pananalapi, at mga walang katapusang hamon sa iyong pasensya. Pero sa likod ng lahat ng iyon, may isang banal na plano na unti-unting nabubuo. Ang video na ito ay hindi lang basta tungkol sa astrolohiya. Ito ay isang mensahe para sa iyong kaluluwa. Isang mensaheng nagsasabing, nakita ang iyong mga sakripisyo. Mahalaga ang iyong katapatan. At ngayon, ang mga biyayang matagal mo nang hinihintay ay umaayon na sa galaw ng mga bituin. Samahan mo kami habang tinutuklas natin ang emosyonal na paglalakbay ng isang Taurus, ang mga celestial na puwersang nasa likod ng pagbabagong ito, at kung paano mo lubusang matatanggap ang kasaganaan na ngayon ay kumakatok sa pintuan mo. Ang tahimik na paglalakbay ng Taurus. May kakaibang lakas ang taglay ng isang Taurus. Hindi mo hinahabol ang liwanag ng entablado. Hindi mo isinisigaw ang iyong kahalagahan. Sa halip, tahimik kang bumubuo. Matyaga kang nagtitiyaga. Habang ang iba'y nagmamadali at naghahanap ng madaling daan, ikaw ay tahimik na lumalakad sa mahaba at liku-likong landas. May pasensya sa puso at determinasyon sa kaluluwa. Sa loob ng maraming taon, sinubok ka ng buhay sa mga paraang hindi madaling unawain ng iba. Nilunok mo ang luha sa katahimikan. Ngumiti ka sa kabila ng unos. Dinala mo ang bigat ng mundo ng walang reklamo at nanatiling tapat sa mga taong at landas na minsan ay hindi rin nagpakita ng parehong katapatan sa'yo.
Ngunit kahit kailan, hindi ka sumuko. Hindi mo binitawan ang pag-asang darating din ang araw na magbabago ang lahat. May mga sandali, di ba? Mga sandaling pakiramdam mo'y gumuho ang mundo. Mga hadlang sa pinansyal, mga sugat na iniwan ng damdamin, mga pagtataksil na humiwa ng malalim, mga oportunidad na tila dumulas sa kamay mo kahit anong kapit ang gawin mo. Ngunit kahit sa gitna ng lahat ng iyon, hindi ka bumagsak. Sa halip, naging mas matatag ka, naging mas matalino. At kahit hindi mo namamalayan, unti-unti kang naging isang kaluluwang hindi kayang balewalain ng universo. Sapagkat ito ang katotohanan tungkol sa isang Taurus. Ang lakas mo'y hindi maingay, ngunit ito'y hindi matinag. Ikaw ang matatag na ugat sa ilalim ng lupa. Ikaw ang bato sa gitna ng bagyo. Ikaw ang taong bumubuo ng mga pamana ng hindi kailangang palakpakan. Ilang taon mong ibinigay ang oras mo, ang puso mo, ang lakas mo. At kadalasan, nagbigay ka ng walang hinihintay na kapalit. Iyan ang dahilan kung bakit kakaiba ang iyong espiritu. At ngayon, ngayon, handa na ang universo na ibalik ang enerhiya. Sa lahat ng panahong ito, tahimik na gumalaw ang mga bituin sa itaas. Inaayos ang mga piraso ng puzzle na ni hindi mo alam na nariyan. Bawat sakit ay naghanda ng lugar para sa paghilom. Bawat pagkawala ay lumikha ng espasyo para sa mas malalaking biyaya. Bawat pagkaantala ay naging proteksyong nakatago sa anyo ng kabiguan. At kahit akala mong na-stuck ka, ang totoo'y inihahanda ka para sa mas dakila pa sa hinihiling mo. Ang Mayo dalawang libo dalawampu't lima ay hindi lamang basta masuwerte. Isa itong kosmikong pasasalamat. Isang espiritual na gantimpala. Panahon na kung kailan ang lahat ng tahimik mong pinaghirapan ay magsisimula ng mamulaklak, dahan-dahan, sigurado, at maganda. Ang lupang matagal mong tinaniman, ang mga ugat na matiyaga mong inalagaan, ay magbubunga na. Hindi ito basta regalo ng universo. Ito ay pagkilala sa kung ano ang matagal mo nang karapat-dapat matanggap. Hindi ka lang basta naghintay. Nagbago ka. Nagtiwala ka. Lumago ka. At ngayon, Taurus, ang iyong tahimik na paglalakbay ay nagiging isang makapangyarihang paggising. Umiikot na ang gulong, gumagalaw na ang enerhiya. At ang suwerteng matagal mo nang hinihintay ay paparating na sa wakas. Ang astrological na pagbabago sa Mayo, dalawang libo dalawampu't lima May, isang pambihirang kaganapan na nangyayari sa kalangitan ngayong Mayo. Isang bihirang pagkaka-align ng mga planeta ang tahimik na bumubuo ng isang mahalagang sandali, hindi lang para sa mundo, kundi lalo na para sa iyo, Taurus.
Magsimula tayo sa mga higante. Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak at kasaganaan, ay pumupwesto sa isang posisyon na pabor sa mga Earth signs. Binubuksan ang mga bagong pintuan para sa kayamanan, karunungan, at tagumpay. Para sa Taurus na matagal nang nagsikap sa katahimikan, ito'y parang pagtatanim ng binhi taon na ang nakalilipas, at ngayon sa wakas ang hardin ay nagsisimula ng mamulaklak. Kasabay nito, ang Venus, ang iyong ruling planet, ay dumadaan sa isang harmonic phase na sumasaklaw sa pag-ibig, pagpapahalaga sa sarili, at material na kagandahan. Higit pa ito sa romansa. Ang Venus sa kalagayang ito ay nangangahulugang ang mga pinahahalagahan mo, kapayapaan ng kalooban, malalim na ugnayan, o katatagan sa pananalapi, ay sa wakas umaayon na rin sa mga biyayang nais ibigay ng universo sa iyo. Narito rin si Mercury, ang planeta ng komunikasyon at kontrata, na magiging direct ngayong Mayo. Inaalis ang mga hadlang at hindi pagkakaintindihan na maaaring humadlang sa iyo noon. Kung matagal mo nang hinihintay ang oo mula sa universo, ang tawag ng trabaho, ang kasunduang matagal ng pending, o kaliwanagan sa isang relasyon, ito na yon. Unti-unting nawawala ang ulap. Bumubukas ang daan, ngunit hindi lang iyon. Si Pluto, ang planeta ng pagbabagong anyo at muling pagsilang, ay gumagawa ng tahimik ngunit makapangyarihang epekto sa likod ng eksena. Para sa Taurus, ang impluwensya ni Pluto sa panahong ito ay nagdudulot ng malalim ngunit banayad na pagbabago, mga pagwawakas na nagbubukas ng mas makapangyarihang simula. Maaaring hindi mo agad mapansin, pero dahan-dahan, ang mga bagay na nagpapahina sa'yo, ang mga sitwasyong pumipigil sa'yo, unti-unting mawawala. At sa halip, ikaw ay magsisimulang umangat. Ang mga galaw ng planetang ito ay hindi lang basta mga kaganapan. Sila'y bahagi ng isang cosmic orchestra, isang banal na komposisyon na isinulat ng may sukdulang katiyakan. At ngayong Mayo dalawang libo dalawampu't lima, ang musikang ito ay mararating ang pinakamataas na tugatog para kay Taurus. Maaring mapansin mong may biglaang pera o biyaya na dumarating sa'yo. Hindi lang dahil sa swerte, kundi bilang pagkilala sa matagal mo ng ambag. Marahil sa wakas, may taong makakakita ng tunay mong halaga. O baka, ang isang investment na ginawa mo noon ay magsimulang mamunga. O di kaya'y, ang isang talento mong itinago sa mahabang panahon ay sisikat sa tamang liwanag. Ano man ang anyo, mararamdaman mo na sinasabi ng universo, ngayon, panahon mo na. Sa emosyonal na aspeto, magdadala rin ang panahong ito ng pagsasara ng mga sugat.
Unti-unti mong bibitawan ang mga lumang lungkot, mga pagdududa, at ang mga tinig na matagal nang bumubulong na di ka sapat. Ang mga yon ay hindi mo kailanman katotohanan. Sila'y mga anino ng nakaraan na hindi na bagay sa iyong kinabukasan. Hatid ng Mayo ang kaliwanagan, pagmamahal sa sarili, at isang bagong antas ng kumpiyansa, hindi maingay, pero matatag. At ang pinakakaakit-akit sa lahat, hindi lang basta tinatanggap ng Taurus ang kasaganaan. Marunong kang igalang ito, pagyamanin ito, at palaguin ito. Kaya tandaan mo, ang lahat ng alignments na ito ay hindi aksidente. Isa itong banal na tugon sa bawat gabing nagtanong ka kung kailan ka gagantimpalaan ng buhay. Sa bawat tahimik mong hakbang, sa bawat pagkakataong pinili mo ang kapayapaan kaysa kaguluhan, ito ang iyong panahon ng cosmic na balanse. Gumagalaw na ang mga kalangitan, at tila iisa lang ang sinasabi ng bawat planeta. Matagal ka nang naghihintay, Taurus. Panahon na para tanggapin mo ang nararapat sa'yo. Ang bintana ng swerte. Isipin mong paggising mo isang umaga sa Mayo dalawang libo dalawampu't lima, may kakaibang katahimikan sa hangin, parang may ibang enerhiya pero hindi mo maipaliwanag. Mas mainit ang araw, mas malawak ang langit, at sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, unti-unting gumagaan ang bigat sa dibdib mo. Ito na ang simula ng iyong bintana ng swerte, Taurus. Ang sandaling nagsisimulang umayon ang lahat sa'yo, hindi sa gitna ng kaguluhan, kundi sa tahimik at tiyak na galaw ng kapalaran. Dahan-dahang bumubuka ang buwan, parang isang bulaklak na isa-isang inilalantad ang mga talulot, at sa bawat isa may nakatagong biyaya na hindi mo inaasahan. Maaaring magsimula ito sa isang mensahe, isang email, isang tawag, o isang tila random na usapan na kalaunan ay nagiging makabuluhan. Isang oportunidad sa trabaho, isang ideya sa negosyo, isang kolaborasyong sobrang swak para masabing nagkataon lang. Dahil ang totoo, wala ni isa sa Mayo ang aksidente. Lahat ito ay bahagi ng kosmikong plano para sa'yo. Para sa ilang Taurus, ang pagbabagong ito ay magmumula sa pera. Hindi pa unti-unti, kundi isang breakthrough. Maaaring makatanggap ka ng bonus, mana, o kita mula sa investment. Siguro matagal mo nang iniisip ang isang negosyo, pero hindi mo pa nasimulan. Ngayon na ang tamang panahon. Mararamdaman mong may humihila sa'yo palapit sa iyong kapangyarihan at makikita mo rin ang resulta. Ang mga binhing itinanim mo noon sa pamamagitan ng tiyaga, konsistensya at tahimik na pananalig ay sa wakas, bumubulwak na mula sa lupa.
Para sa iba, ang pagbabagong ito ay emosyonal. Maaaring muli kang kumonekta sa isang taong matagal mo nang iniisip na nawala na. Isang kaibigang matagal nang nawala, isang minamahal na bumalik na may malinaw na layunin. O marahil, ang pagpapagaling ay nagaganap sa loob mo. Isang biglaang linaw sa kung ano ang tunay mong karapat-dapat. At ang lakas ng loob na wakasan ang mga bagay na hindi na tumutugma sa iyong halaga. At sa oras na gawin mo ito, parang biglang pinapalitan ng universo ang mga iniwan mo ng mas maganda pa. May mahika rin sa mga hindi inaasahan. Isang hindi planadong pagpunta sa isang lugar. Isang usapang narinig mo na biglang nagtanim ng bagong ideya. Isang estrangherong dumating sa tamang sandali na may mensaheng parang isinulat talaga para sa'yo. Ganyan mangusap ang swerte ngayong Mayo sa anyo ng synchronicity, ng mga sandaling sobrang perpekto ang timing na kinikilabutan ka. Ang ilan sa mga Taurus ay makakaranas ng pagtaas ng pagkilala. Kung matagal ka nang gumagawa sa likod ng eksena, nagsusulat, lumilikha, nagpaplano, nagtatayo, ngayong Mayo, makikita ka na. Mapapansin ka. Palalakpakan ka. May mga taong gustong tumulong, makipag-ugnayan. Ang katahimikan kung saan ka nagtrabaho ay sisimulang mag-echo ng validation. Hindi mo na mararamdaman na parang nasa dilim ka. At sa gitna ng lahat ng ito, ang iyong intuisyon ang magiging gabay mo. Hahatakin ka ng damdaming sundin ang isang desisyon, kahit hindi ito logical. Pag sinabi ng loob mo, pumunta ka. Pumunta ka. Pag may bumulong sa'yo ng, ngayon na, huwag mong ipagpaliban. Ang enerhiya ng Mayo ay hindi maingay o agresibo. Ito'y matalino, estratehiko, at lubos na personal. Para itong mentor na matagal mong hinihintay na sa wakas ay nagsasabing, handa ka na. Mapapansin mo ring unti-unting nagbabago ang paligid mo. Ang mga taong dating nagpapahina sa'yo ay kusa nang nawawala. Ang mga lugar na dating mabigat ay nagsisimulang gumaan. Pinaghahandaan ka, espiritual at pisikal, para sa bagong buhay na dumarating. Taurus, hindi ito tungkol sa isang swerteng sandali lamang. Ito ay isang energetic upgrade, isang pag-aayos ng kapalaran para maayon sa lahat ng pangarap mong itinanim. At sa lahat ng ito, nananatili kang nakatapak sa lupa. Hindi mo hinahabol ang pagbabago, tinatanggap mo ito. Kinikilala mo ito. Sumasabay ka rito. Sapagkat ito ang ginagawa ng isang Taurus. Bumubuo ka ng dahan-dahan, ngunit matibay.
At kapag dumating ang swerte, hindi mo ito sinasayang. Iginagalang mo ito. Inaalagaan. Pinapalago. Kaya kung ramdam mong may malapit ng mangyaring malaki, pagtiwalaan mo yan. Kung matagal ka nang nangangarap ng higit pa, tandaan mong hindi ito ilusyon, ito ay paunang sulyap ng hinaharap. Ngayong Mayo, bumubukas ang pinto, dumadaloy ang liwanag, at sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, hindi ka na tagamasid sa labas. Nasa gitna ka na ng iyong kapalaran. Paano tanggapin ang biyayang ito? Ngayon na ang enerhiya ay gumagalaw na pabor sa'yo, Taurus, ang tanong ay hindi na kung darating ba ang mga biyaya, dahil siguradong darating ang mga ito. Ang tunay na tanong ay, handa ka bang tanggapin ang mga ito ng buong puso? Para sa isang tulad mong matatag at praktikal, madalas dumarating ang mga biyaya na nakatago sa anyo ng responsibilidad. Kaya't ang universo ay pumili ng panahong ito dahil handa ka na. Handa ka nang humawak ng mas marami, magdala ng mas malalim, at magtayo ng mas matibay, ng may karunungan. Pero kahit ang mga pinakamatitibay na kaluluwa ay kailangan ng paalala kung paano manatiling naka-align sa kasaganaan. Una, at pinakamahalaga, magtiwala ka sa iyong timing. Huwag kang magmadali. Huwag mong ikumpara ang landas mo sa iba. Taurus ay kumikilos ng dahan-dahan, ngunit sigurado. At ang pagiging mabagal mo ay hindi kahinaan, ito ay isang biyaya. Sa Mayo, mararamdaman mong may mga sandaling tila kailangang kumilos agad. Mga inner nudges o biglang intuitions. Kapag nangyari iyon, huwag mong pagdudahan ang sarili mo. Pagtiwalaan mo. Tahimik magsalita ang universo at alam mong makinig. Pangalawa, linisin ang iyong espasyo, pisikal at emosyonal. Panahon na para pakawalan ang mga bagay na bumabara sa daan mo. Linisin mo ang iyong paligid, ang iyong tahanan, lugar ng trabaho, pati na ang iyong digital space. Tapos, maghukay pa ng mas malalim. Sino o ano ang unti-unting kumukuha ng enerhiya mo nang walang kapalit? Ang Mayo ay hindi para sa mga one-sided na relasyon o mga energy vampires. Paakyat ka na sa mas mataas na frequency, kaya't kailangang iwan ang anumang hindi umaayon sa panibagong enerhiyang ito. Pangatlo, gawing ritual ang pasasalamat. Tuwing umaga, sabihin mo ng malakas ang isang bagay na ipinagpapasalamat mo, kahit maliit lang. Ang enerhiya ng gratitude ay parang magnet para sa kasaganaan.
Kapag paulit-ulit mo itong ipinapahayag, mas lalo kang binibigyan ng dahilan para maramdaman ito. Isulat mo ito. Damhin mo sa katawan mo. Hayaan mong ang pasasalamat ang maging tono ng bawat araw mo. Pang-apat, kumilos kapag may oportunidad. Maaaring may dumating na alok, paanyaya, o ideya na tila wala sa plano, pero parang sakto sa damdamin mo. Kapag naramdaman mong ito ay naka-align, kahit may konting takot, pag-isipan mo ito. Kilala ang Taurus sa pagiging maingat, pero ngayong Mayo, ang katapangan ang gagantimpalaan. Hindi mo kailangang tumalon ng bulag. Kailangan mo lang sabihing oo sa paglago, kahit nakadamit pa ito ng kaba. Panglima, protektahan ang iyong enerhiya. Papasok ka na sa panahon ng expansion. Ibig sabihin nito, mas maraming pansin, koneksyon, at pangangailangan. Maglagay ka ng boundaries ngayon pa lang para hindi ka maubos bukas. Sabihin mong hindi kapag kailangan mong magpahinga. Sabihin mong oo kapag ang puso mo ay sumisigaw ng tuwa. Gawin mong prioridad ang kapayapaan sa loob mo. Hindi ang guilt, hindi ang pressure. At panghuli, igiit ang iyong halaga. Sabihin mo ito ng malakas. Handa na akong tumanggap. Karapat-dapat ako sa biyayang ito. Panahon ko na. Hindi lang ito mga salita, ito'y mga enerhiyang mensahe. Kapag binigkas mo ito ng may paniniwala, ang universo ay tumutugon ng may katiyakan. Sapagkat Taurus, ang sandaling ito ay hindi lang tungkol sa kung anong matatanggap mo. Ito rin ay tungkol sa kung sino ang nagiging ikaw habang tinatanggap mo ito. Ito ang iyong anihan. Huwag kang magduda. Huwag mong labanan. Yakapin mo ito ng buo, ng matapang, at may pananalig. Huling mensahe para sa Taurus Taurus, kung narating mo na ang puntong ito ng kwento, hindi ito aksidente. Nakalaan ito para marinig mo, para maramdaman mo. Dahil sa kaibuturan ng iyong kaluluwa, alam mo na, ang Mayo ay para sa'yo. Nilakaran mo ang apoy ng hindi humihingi ng papuri. Binuhat mo ang bigat ng iba habang isinantabi ang sarili mong mga pangarap. Ikaw ang tahimik na lakas, ang matatag na sandigan, ang taong nanatili kahit mas madali sana ang lumayo. At sa katahimikang iyon, natutunan mong mabuhay. Pero ngayon, panahon mo ng umunlad. May isang sagradong katotohanan na matagal nang binubulong ng mga bituin sa iyong buhay. Paparating na ang panahon mo. Pero hindi lahat naniwala. Minsan, pati ikaw hindi rin. At ayos lang yon. Dahil hindi mo kailangang pilitin ang tadhana, hindi mo kailangang habulin ang mahika. Ito mismo ang lalapit sa'yo kapag tunay ka ng handa.
At ngayon, Taurus, handa ka na. Handang tumanggap ng walang guilt. Handang makita ng hindi lumiliit. Handang umangat ng walang paghingi ng paumanhin. Ang kayamanan, pagmamahal, at pagkilalang pinangarap mo. Hindi na ito ilusyon. Isa na itong refleksyon ng lahat ng tahimik mong pinagpaguran. Ang Mayo dalawang libo dalawampu't lima ay hindi basta swerte. Ito'y isang banal na gantimpala. Ito ang buwan kung kailan tumingin ang universo sa iyo at nagsabi, "Salamat sa pagkapit. Ngayon, hayaan mong ibigay namin ang tunay na para sa iyo." Kaya habang bumubukas ang kosmikong portal na ito, huwag kang mag-atubili. Huwag mong kwestiyonin kung karapat-dapat ka ba. Lumakad ka pasulong. May dignidad at lakas, katulad ng lagi mong pinatunayan. Ito ang sandali mong tumindig. Hindi dahil maingay ang iyong laban, kundi dahil tahimik mong nilabanan ang mga digmaang hindi nakita ng iba. At pinili mo pa ring magmahal. Makikita ng mundo ang isang bagong ikaw, mas mataas, mas gising, hindi mapipigilan. At kapag nagsimulang dumagsa ang mga biyaya, huwag mong kalimutang huminto sandali. At ngumiti. Dahil sa gitna ng lahat ng ito, nang hindi mo namamalayan, naging ikaw ang tipo ng taong pinagpapala ng universo. Kaya sige na, Taurus, lumakad ka patungo sa Mayo na may bukas na palad at bukas na puso. Bitawan ang nakaraan, yakapin ang para sa'yo. Banggitin ang pangalan mo sa hinaharap, malinaw, buong loob, at buong pagpapakilala. Dahil panahon mo na.